Mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lan ng hashtag WokwithLan. Dating Marine na ngayon ay naging, <laughs> hindi, hindi po tayo Marine, ay naging boses po tayo ng katotohanan sa gitna ng mga pahayag na parang galing sa isang comics. Tulad ng estilo ni Deo Macalma sa D Z R H na laging may kurot ng satire at katotohanan. Susuriin natin ngayon ang pahayag ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior na kaya raw ng Armed Forces of the Philippines na makipag-gyera, no, ng twenty hanggang thirty days bago dumating ang tulong mula sa mga kaalyado tulad ng United States. Ha? thirty days? Parang sinasabi niyang kaya nating mag-survive sa isang buffet na walang pagkain. Pero seryoso, ito'y isang pahayag na dapat nating suriin ng maigi dahil buhay ng mga sundalo at seguridad ng bansa ang nakataya. Una, shoutout sa lahat ng mga nanonood mula sa Pilipinas. Kayo ang tunay na bayani sa araw-araw na pakikipaglaban sa buhay. Sa mga kababayan natin dyan sa United States, lalo na sa California at New York, salamat sa pagtitiyaga ninyo bilang O F W sa Canada, sa Toronto at Vancouver. Kayo ang nagpapadala ng remittances na nagpapatibay sa ekonomiya natin. Sa Saudi Arabia, U A E at Malaysia, kayo ang unsung hero sa gitna ng disyerto at lungsod. Sa Australia, ha, Italy, Japan at Hong Kong, salamat sa pagiging bridge ng kultura natin sa mundo. At sa lahat ng kabataan na nanonood, kayo ang susunod na henerasyon. Huwag kayong magpauto sa mga pahayag ng walang batayan. Kung bago ka rito, isubscribe na ang channel para sa higit pang mga satire commentaries tulad nito. Hit that bell icon para sa notifications at i-like ang video ha, kung sumasang-ayon ka sa pagiging kritikal sa mga opisyal natin. Ngayon, ha, balik tayo sa pahayag ni General Brawner noong Nobyem-, November four, twenty twenty-five sa gitna ng isang military exercise. No? Sinabi niya na utos raw ito ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior Dapat raw tayong makalaban at mapanatili ang puwersa ng twenty hanggang thirty days bago dumating ang reinforcements mula sa U S o iba pang allies. Ito ay sa konteksto ng tensyon sa West Philippine Sea, <clears throat> kung saan ang China ay laging nagpapakita ng kanilang might sa pamamagitan ng water cannons at laser pointers para mga bata sa playground, pero may missiles, mga kaibigan. Factual ito ha. Ito'y bahagi ng Unilateral Defense Plan ng Pilipinas. Ayon sa mga ulat mula sa Inquirer at A B S C B N, sinabi ni Brawner na tayo raw ang unang lalaban at dapat tayong maging handa.
Pero teka, General ha, thirty days. Saan mo nakuha yung bilang na yan? Parang sinasabi mong kaya nating mag-diet ng thirty days ng walang bigas. Posible ba? Ah, ito'y hindi lamang isang numero ha. Ito'y isang pag-amin na tayo'y umaasa sa iba. Pero sa unang tatlumpung araw, tayo'y mag-isa. No? Konting satire mga kaibigan. Parang sinasabi niyang hold the fort, boys, hanggang dumating ang cavalry. Pero sa totoong buhay, walang Hollywood ha, ending kung walang sapat na gamit. Suriin natin ang katotohanan. Ayon sa Global Firepower Index twenty twenty-five, ang China ay may two point eight eight million pesos aktibong sundalo, habang tayo'y one hundred forty-seven thousand lamang. Ang kanilang Navy ay may daang-daang barko. Tayo may ilang frigates na second-hand pa mula sa U S Air Force, ha? Sila ay may libo-libong fighter jets. Tayo ay may isang squadron F A fifty na parang toy planes kumpara sa kanila. Ito'y hindi opinion, ito'y facts mula sa mga credible sources, ah, tulad ng, ah, tulad ng Na-, Nation Master at Armed Forces E U, mga kaibigan. Ngayon, ang kritikal na bahagi, bakit delusyon itong thirty days? Una, tignan ang aming military capabilities. Sa isang potensyal na giyera laban sa China, ang disparity ay sobrang laki. Ayon sa ulat, ah, ng U S Army War College, ang Pilipinas ay may limitadong air defense. Ah, dalawang batteries lang ng Spider SAMs. No? Paano tayo magtatagal ng thirty days kung ang China ay makakapag-deploy ng missiles sa loob ng ilang oras? Okay, konting satire lang ha. Parang sinasabi ni Brawner na kaya natin mag-stand up comedy sa harap ng isang angry mob, nakakatawa pero delikado. Si Anna Malindog Uy, ha, isang analyst, ay tinawag itong dangerous delusion. Sabi niya, it's tactically <coughs> unsound, no? At strategically, strategically dangerous. Bakit? Dahil ito'y nagpapakita ng kahinaan sa publiko na maaaring maging invitation sa aggressors. Imagine, General, ha, kung ang China ay nakikinig. Ah, thirty days lang pala sila. Sige, atakihin natin sa araw na ito, thirty-one, ito'y hindi witty joke. Ito'y potensyal na recipe for disaster, mga kaibigan. Okay, factual pa. Sa history, ang Philippine military ay laging umaasa sa alliances. Sa World War Two, ha, tayo nagtatagal dahil sa U S. Pero ngayon, sa modern warfare, ang drones, ha, hypersonic missiles at cyber attacks ay makakapag-decide ng giyera sa loob ng tatlumpung araw, hindi buwan. Ang tatlumpung araw ay parang sinasabi mong kaya nating mag-bike race laban sa Ferrari. Cute, no? Pero hindi realistic. At para sa mga youth at O F Ws, ito'y nakakaalarma dahil kayo ang magbabayad ng buwis para sa mga armas na hindi sapat.
Okay, witty na sabihin ha, General Brawner, kung ikaw ay nasa isang sitcom, ang inyong pahayag ay magiging punchline. thirty days ha, that's enough time to finish a Netflix series but not a war. Pero sa totoong buhay, ito'y nagpapakita ng under-preparedness. Tignan ang budget. Ang defense budget natin ay one point two percent ng G D P, habang ang China ay one point seven percent pero sa mas malaking economy. Walang bala, walang fuel, paano magtatagal? Balik tanaw tayo ha sa kasaysayan para maging in-depth. Sa Battle of Bataan noong World War Two, tayo'y nagtatagal ng ilang buwan dahil sa terrain at determination. Pero nawala rin tayo sa kakulangan sa supplies. Ngayon sa West Philippine Sea, walang terrain advantage, open sea ito, kung saan ang naval power ang hari. Ang China ay may aircraft carriers. Tayo ay may B R P Sierra Madre na parang museum piece na lang, no? Sa Vietnam War, ang U S ay nagtatagal dahil sa logistics, pero tayo walang ganon, no? Parang sinasabi ni Brawner na tayo'y si David laban kay Goliath, pero walang slingshot. Ang mga pahayag na ganito ay nagpapahina sa moral ng sundalo. Bilang ex-marine, alam ko ang pakiramdam ng pagiging under-equipped. Ha? Parang pinapadala ka sa giyera na may tubig lang sa kantin. Para sa mga nanonood sa abroad, ha? Tulad sa Saudi at U A E, kayo'y nakikita ang modern militaries doon. Paano tayo nakikipagsabayan? Ito'y intellectual na tanong. Dapat ba tayong umasa sa tatlumpung araw o mag-invest sa diplomacy at internal strength? Ano ang solusyon? Una, dagdagan ang defense budget sa two percent ng G D P tulad ng NATO standards. Bumili ng mas maraming submarines at anti-ship missiles. Pangalawa, palakasin ang diplomacy. Hindi giyera ang sagot. Hindi multilateral talks. Ah, sa halip na tatlumpung araw na giyera, bakit hindi tatlumpung taon na peace building? Kaya para sa mga kabataan, kayo ang dapat mag-lead ng advocacy para sa better military reforms. Para sa mga O F Ws, ang inyong remittances ay maaaring mag-fund ng education sa defense tech. Ah, ito'y informative. Tignan ng Singapore. Maliit pero malakas din dahil sa, ah, smart investments. At saka, General Brawner, ha, kung totoo ito, bakit hindi ipakita ang concrete plans? Walang transparency, ha? Parang magic show na walang trick revealed. Sa huli, ang pahayag na ito ay isang wake-up call, hindi boast. Mga kababayan, maging critical tayo, ha? Shout out uli sa Pilipinas, U S, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, U A E at Hong Kong, mga kaibigan.
Okay ha? Kung nagustuhan mo ito, ha? Subscribe na para sa higit pang ganitong content. Share sa friends. Ha? Share sa friends at comment down below. Ano ang tingin mo sa tatlumpung araw na ito? No? Shout out to ha, sa mga kaibigan natin sa Pilipinas, U S, Canada, Saudi Arabia, Australia, Italy, Japan, Malaysia, U A E at Hong Kong. Ha? Ano sa tingin mo? No? Uh, mag-comment kayo sa baba mga kaibigan. Hanggang sa susunod na komentary. Mabuhay ang Pilipinas!